Samantala, nanawagan si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa mga law minister ng ASEAN na palakasin ang pagtutulungan laban sa cybercrime at mga isyong kaugnay ng AI. Ito'y kasabay ng paglagda sa makasaysayang ASEAN Extradition Treaty sa pagbubukas ng 13th ASEAN Law Ministers Meeting sa Taguig City. Si Creslin Catarong magbabalita.
Pinangunahan ng Pilipinas ang pagdaraos ng 13th Association of Southeast Asian Nations Law Ministers Meeting kung saan nagsilbi ang Department of Justice bilang chair ng 2 araw na pagpupulong na ginanap sa Taguig City mula Nobyembre 14 hanggang 15. Matapos ang pambungad na seremonya, nilagdaan ng Law Ministers ng ASEAN ang ASEAN Treaty on Extradition, isang kasunduang nagtatatag ng iisang legal na balangkas para sa extradition sa pagitan ng mga miyembrong estado. Sa kanyang keynote speech sa pagbubukas ng 2 araw na 13th ASEAN Law Ministers Meeting, malugod na tinanggap ni Marcos Jr. ang paglagda sa ASEAN Extradition Treaty sa naturang pulong na kasalukuyang pinamumunuan ng Pilipinas.
The signing of the AET will be a defining moment in our effort to bring to justice those who have acted against the law. With this landmark treaty, we send a clear message to the world that we are united and that our legal foundation is stronger than ever.
Nanawagan naman si Marcos sa law ministers ng ASEAN na palakasin ang kanilang pagtutulungan sa paglaban sa cybercrimes at pagharap sa mga isyu kaugnay ng paggamit ng artificial intelligence o AI.
I speak of the threat of cybercrimes and the ethical and legal implications of artificial intelligence. We must ensure that our laws can govern the digital space fairly and securely.
Binigyang diin niya na ang pagkakaisa ng mga bansang ASEAN ay dapat nakaugat sa katarungan at kaunlaran, mga haliging patuloy na nagsisilbing gabay ng rehiyon sa loob ng halos 4 na dekada mula nang unang ganapin ang pagpupulong ng ASEAN Law Ministers noong 1986 sa Bali, Indonesia. Pinagtitibay ng ASEAN Treaty on Extradition ang kolektibong pangako sa pagpapalakas ng legal na ugnayan, pagpapatibay sa criminal accountability at pangangalaga sa kapayapaan at seguridad sa rehiyon. Itinuturing ang kasunduang ito bilang mahalagang hakbang tungo sa mas matatag na kooperasyong panrehiyon sa paglaban sa kriminalidad at pagpapanagot sa mga nagtatangkang takasan ang batas sa pamamagitan ng pagtawid hangganan. Ang pagbuo ng kasunduan ay tugon ng ASEAN sa lumalaking pangangailangan para sa pandaigdigang kooperasyong legal, bunsod ng patuloy na pagdami ng transnational crimes at pagtaas ng mobilidad ng mga tao sa rehiyon. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, ito si Cresilyn Catarong, SMNI News.